Sa alak.
Ano pa chupa?
Sa alak.
Pre,
Nagulat si Edison. Ano na?
ibang ano na yun, tsupa na yun ah.
Mapachupa.
Ano chupa?
Nahipacho o ano eh.
Pacho pa. Yung pacho ako.
Pachupa? Pachupa ka?
Nako po.
Kaya Adel, halika na.
Sige pa, sige pa.
Si Ace, ano iyayin si Ace?
Ace.
Wala, lasing. Hindi pa bumabangon.
Ano naman?
Lasing pa rin.
Galing ka doon?
Tumama ko doon. Tinatawagan ko, di makontak eh. Nagdilihi yata ang tao na yun.
Baka buntis na.
Panay ang ano? Panay ang dual. Dual SIM. Sana pre.
Matabang.
Matabang.
Dagdagan ng ano, tinapay.
Ano?
Ay, patis.
Hindi, okay lang.
Ha?
Masama pa maalat. Kaya na pre.
Kain po.
Okay.
Ganun dapat. Kain po.
Oo, dapat ano, almusal lang tayo.
Kain!
Almusal tayo ng ano para mamaya ganado tayo mag ano, mag-fishing.
Almusal ng pansit. Ang pansit, ilagay sa tinapay.
Ito, nag-ano na ako, prepare na ako ng ano, ng ano ba?
Breakfast New Zealand style.
Breakfast muna para pagdating doon, kain na naman.
Sausawan ng
Mamaya ng fishing.
Oh, di ba? Mamaya na yan, love. Ay, di ba?
Ano?
Nagpiprepare ng ano, ng fishing para
ito, ano to, yung sausawan mamaya ng ano, preskong isang iihawin natin.
yung ihawan natin baka maiwan.
Yun ang problema, hindi, nandun na sa labas.
Nandiyan ang uli tapos wala palang ihawan.
Oo.
Bato.
Kailan ba yung nangyari nag-swimming tayo tapos wala yung kanin? Daming pagkain, walang kanin. Ah, Pilipinas yun.
Hindi nga i-post ni Nabel yung video. Pero gagawa niya ng effect kung maganda. Pag subo mo gano'n, no, may sound effect. Card. Tago, itago. <laughs>
Let's go!
Wala naman ni Kuya video, di ba?
Alis na kami. Yung boy namin, iniwanan namin.
Siya po. Yeah.
Namin.
Sabi tawa na gano'n.
First timer, kaya
Yeah.
medyo parang magulo ang aming video. Pero on sa fishing spot. Dito may ano, may song. Fast forward natin to.
Franklin Road.
Papuntang Taupo?
Parang
Sa fishing spot.
Saka pwede mag-park.
Hanap lang kami ng... Ayan dyan, kahit saan dyan.
Magre-reverse lang yan si Kuya.
Gayahin natin pag-park niya, ganun. Gayahin natin para ano.
Dapat pinadiretso niya para hindi maharangan yung gusto mag-park.
Oh, doon pwede, doon ako nagpark eh, pag ganun eh, paharap sa kalsada, ah, sa dagat. Lakad doon, doon mo lagay, Dale.
Pwede ka sa bandaron.
Doon, oo, dyan ako nagparada eh.
Kasi pag pabalagbag mo rito, maharangan yung gusto mag-park dito oh, sa loob.
Saan dito parts?
Oh, dyan oh.
Ayan, dyan, harap mo sa dagat.
Ayun lang.
Ayan, tabi mo dito sa pick up.
Ayan, doon, oh, doon.
Pwede pa ganyan? Pwede na, no?
Oo, pwede.
Ay, may nakakuntiki, oh. Ayun yung kuntiki parts. Sayang si kuya.
Ay, yung ano, yung kusa na magdadala ng ano, ay, buksan mo muna.
Ano yung part yun na lang pala dyan sa gilid? Yan. Sarado.
Hindi, ito.
Ah.
Ah, bintana. Nakabukas.
Nakita niyo ba?
Ha? Hindi ko nakita ko. Nasa kami nagkukunti. Tingnan natin.
Dito, para hindi na, para may makapasok doon, oh.
Pang ano na yata to eh. Hihilahin na nila oh. Tingnan natin.
Yung konti.
Tingnan natin kung ano yung tsura ng kontiki ba. Magagaya ninyo.
Ay, kagaya ng kay Noy, ayun.
Oo nga. Tingnan, ano na yata niya oh. Kukunin na niya.
Oo.
Dito kayo namimingwit, Edison? Dito ako na-discuss eh. Ayaw wala tayo may prinsesa.
Kuya, oh.
Sige.
Bigla ko nainggit.
Tingnan natin kung may nahuli.
Umaandar lang tayo.
Ay, ano yan? Yung kunting hindi kuryente.
Ah, di kuryente.
Hindi, oh, di kuryente, hindi siya ano. Ay, ano na, parang nag-harvest na siya niyan. Nag-harvest niya.
Kel!
Naiwan ko yung ano ko sa kotse.
Ulit.
Yung mga
Ay, tagal, dyan.
Daming talak.
naiwan ko din sa sasakyan ko.
Ah, okay.
Ganda, oh, bago.
Kaya kami huli.
Tingnan nga natin.
Chip, asan ang pamiwas mo?
Ha?
Kaya ko
La.
Ano?
Pamiwas mo?
Ano pa ngayon?
Pangawil.
Pati yung stand ko nandun
Doon na lang tayo.
sa pati yung stand ko nandun sa kotse ko.
Hukay na lang ng lupa.
Nawala sa isip ko.
Tayo makakarami.
Paano ka na?
Electric yon, Noy. Electric.
Electric.
Tingnan na kumain.
Yung ginawa mo, ano yun eh, no? Yung
Palitan na lang yung pabigat na.
Ano,
sail power siya, yung ano siya.
Yung pabigat ko kasi 3 inches lang.
wind power. Hindi.
Ano yun, daan meron si Yan na mabibigat dito.
Nandun sa kotse ko yung gamit ko. Kaya sabi ko, dadalhin ko yung kotse ko.
Unload.
Nakalak na yan, Ted.
Di ba po? Bakit ba?
Oh, nandyan yung wallet ko.
Lock ka na. Oo. Yan, iwan muna natin. Mamaya na lang yan. Kasi mabibilad ng araw.
Oo.
Mga pambingwit mo na lang kunin natin, dali natin.
Oo, yung mga pagkain dyan na lang.
Dito na muna.
Oo, mamaya na yung mga ano.
Mamaya na yan. Tapos yung stand.
Naiiwan ko yung
Dito po.
Nandiyan na.
Wala na.
Ay, yan po.
stand ko eh.
Lalagyan ko lang ito.
Itong uling, dito muna. Ito dadalhin ko sa
May patong mo nga yan, oh. Kukuha lang ako ng water.
Ay, mamaya itong uling.
Oh, mamaya na yan.
Mamaya na, mamaya na.
Ano pa po, mga fishing gamit lang?
Oh.
Fishing gamit tapos yung radyo.
Yan, yung singer natin dapat laging ano, alerto.
Singer.
Yan.
MC, MC.
Ako ba singer?
Oo.
Oo.
The blue line in. The radio mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Nakalak na ba tayo?
Okay na. I-announce ko kung sinong ano ha, kung sino manalo sa bingo natin.
Dito pre, ang ganda ng view. Tingnan mo, yun ang
Oo nga, kanina pa nga ako nagbibideo dyan.
O, yung pang ano, yung pain.
pangpa.
Nak, gusto mo sa atin?
Ang buboy.
Ay, sabaw, ang sabaw. Magbubota ka na lang.
Hindi, ang init eh. Mamaya na lang.
Mamaya ka na magbo.
Baka nakalimutan ko kung ano dito. Dami nakalimutan.
Ang dami mo nakalimutan.
Ano, dito ka lang muna, MJ? Bukas na lang itong sasakyan. Buksan ko lang.
Dito ka lang.
Doon ka.
Yan, dito tayo pwesto. Lilimasin natin ang isda dyan. Dito tayo kay Chip. Set up na si Chip.
Preparing.
Mga professional angler.
Ano ba yung ano nila dito? Hindi white sand. Ano siya? Parang bato.
Hanap ka lang sanga dyan kuya, oh. Mamaya.
Ito yung panggamit sa isda. Ito. May tali yan dyan. Isisibat mo yan doon. Gaganon mo yan. Ay, stand pala yan, oh.
Huh?
Stand.
Oo.
Hindi pala, ano pala yon? Akala ko sibat ng isda yon. Set up na ni Kuya yung ano natin. Kailangan malapit yan dyan, ay.
Oo, malapit lang sa dagat. Pero hindi abutin ng alon.
Mamaya tingnan natin yung ano, paano isa-set up yung ano nila, yung pang hook ng fish.
Wala kang tamsi kuya?
Ha?
Tamsi?
Hindi to. Yan. Gamitin mo na yan.
Dapat pala anak, dinala mo yung drone mo.
Gamitin mo yan, kuya. Gamitin mo to. Ito na. Gamitin mo na yan.
Na-testing mo sana dito. Yung
Ay,
Alin?
drone daw niya.
makakapagbato na agad ako.
Ilan na nahuli niyan?
Alin, to?
Yan, oh.
Ay, marami na itong nahuli. Si ano to eh. Si Lindon.
Ano ba ano niyan? Ilang hook ang isang ano niyan? Set up niyan?
At apat yata parts, tatlo. Apat, tatlo. Pero to, mga basic lang to. Pangit ang setup. 1, 2, apat.
Gawa na lang ulit ako ng bago.
Stainless to, no? Mukhang stainless eh, oh.
Alin? Taga?
Oo.
Pang ano na to ah.
Meron ako maliliit dito. Gawa. Gusto mong gumawa? May tansi ako dito. Pabigat.
Ay, walang gloves, walang tubig.
Nakadali na ako, te? Kaya? Di pa.
Yan o, saka yung pansapo. Saka yung ano.
Ito, magluluto tayo ng adobo dito sa tabing dagat. Hindi, ano yan? Yan yung pain. Puso ng ano, manok. Oh. Puso ng manok.
Matusok ka ng ano ha.
Iwain na yung pain. Mahal ng pain nila, no? Pang adobo na sa atin yan.
Nga.
Si-set up mo lahat, kuya? Set up mo pa dito?
Oo.
Yan.
Oh, sorry po.
Yun, okay na. Set up na siya. Babato na lang. Yan, babato na ni Ami ang kanyang. Ayan, may huli na yan.
Pang ano to, tawag doon. Wala tayong punas ha.
Ayan, basahan. Yan, sa buhangin. Basta, nakaset up na. Si ano, nakaset up na rin.
Matanggal eh. Ha? Okay lang yan.
Yung unang huli ko dito. Pamimiwas. Okay guys. Dali na natin siya doon sa ating lalagyan ng mahiwagang huli. Huli na naman tayo.
Naka-play na ito, bro.
Ayan, nakawala na.
Trevally!
Huli tayo ng trevally. Okay, nahuli na naman tayo.
Last hit yan, ang lalaki.
Pag nakahuli si Edison mamaya, magulat ka.
Sana makahuli eh.
Luto na yung mga nahuli natin ah.
Kaya naging karne.
Binabantayan yung ano mo first eh. Kasi madaling pansinin yung alam mo. Pag nadapa, alam mo nang may huli.
Kasi madaming taga.
Sabi mo na kayo.
So, sobrang excited mo love nung ano, maano yung barbecue, ano no.
Ha?
Dapat kasi pag nag-barbecue tayo doon, nakakahiya naman na magluluto tayo. Tapos ang liliit ng niluluto natin. Siguradong may lalapit doon.
Hindi, ano naman talaga, yun naman talaga ang mahuhuli doon, puro maliliit eh.
Puro maliit kasi nasa tabi lang tayo.
Nasa tabi lang tayo eh. Wala naman expected doon na malalaki.
Oo.
Ano yung mga kutsarita natin?
Ito pa eh.
Snapper is real!
Ayan.
Nakahuli rin ng snapper dito. Pangalawang snapper ko na yan.
Snapper.
Pangalawang snapper. Ay, hindi naka-record. Ano to? Record to? Tawag?
Record.
Record. Ay. Hi, fans. Wala pa nga eh. Pansagad.
Sarap ng kape ah.
Ikaw mahuli tayo sa Trevally. Trevally? Trevally? Ano yun?
Eh,
Trevally. Trevally.
May naulit tayong bidbid? Ay, ano? Ang tawag doon?
Ako hindi ko kilala mga plato.
Hearing? May naulit tayong hearing? Wala.
Walang
Ano meron?
Wala pa, no?
hearing, oh.
Hindi na
Oo,
Kaway.
wala ng hearing.
kawayan.
Kaway trabaho snapper.
Kaway at saka. Wala nang hearing. Walang kaso.
Di.
Sana hindi ko pasira.
Nasa ano pa eh, nasa loob pa ng korte eh. Hindi pa nalabas eh.
Oo, yung hearing.
Doon sa ano may tinapay pa doon.
Sige na. Focus na rin to. Focus ko muna. Ay, sarap ng...
At least hindi tayo na zero.
At isang araw ba, nag-enjoy naman tayo.
Gagawa ako ng magandang setup kung magpipishing kayo sa linggo.
Araw-araw.
Dito lang ako sa harap ng dagat.
Hindi kayo ba nagkain ko?
Kung masarap ang kabad sa ulo mo, baka
Ano? Magkamote ko na lang kape ko.
Sabi niya, no, sa akin hindi ako nag-asukal, ha.
Yung mga buwang.
Hindi nag-aasukal.
Dalawa sa'yo.
Hindi sa akin.
Ano,
Ito, ano ba ito?
Hindi ka nag-aasukal.
Hindi.
bakit? Kung nung nagkakapagpatay, hindi ako gumagamit ng asukal kasi dahil
Kaya dito.
Malakas ka sa kanin. Ibig sabihin, mag-sure ka.
kaya nga eh. Kailangan malinis na malinis na, wala yung
Tinitignan ko yung...
Oh.
Tinitignan ko yung ano.
Bilip dito ako kanina.
Ha?
Bilip dito.
Tinitignan ko yung ulap, baka may tornado kanina.
Ano dito?
Walang tornado, walang ulan. Pero nasama lang talaga yung hangin.
Meron. Ang dami hangin.
Yung hangin papunta doon, kaya nasama lang yung ano.
Iihaw natin to.
Ha?
Iihaw.
Ay, ito.
Ito kape oh.
Ito kape mo ito.
Okay.
Yes, kape mate saka kape lang yun.
Sasamahin ko na rin.